So, how to send a picture from uh, cell phone to P C or laptop. So, uh, we need to open our, uh, Bluetooth and click the receive icon. Okay, so click here and find the, um, Bluetooth icon. So, click receive. Ayan. So, ready na po siya mag-receive, and then, um, punta na po kayo sa inyong mga cellphone at, uh, i-click yung mga pictures na, na gusto nyo pong isend sa inyong P C or laptop. So, uh, punta po kayo sa inyong gallery or photos. Then, i-click yung mga pictures na ipapasa. Ayan. Click send. Bluetooth. So, to laptop.
Gusto ko na.
Ayan, receiving na siya sa ating ipinasa na pictures. Ayan. So, and then, after, pag natapos ng yung pagpasa ng uh, pictures uh, galing sa cellphone, so, nandito na siya sa ating laptop. So, i-click lang po natin itong finish. Ito. Itong may blue na box. Ayan. Finish. Ayan. So, ito na po siya. Nandito na po siya sa desktop. So, yung next na gagawin natin, so, abangan lang po yung next na gagawin ko kasi, uh, ituturo ko kung paano i-print yung passport size I D. So, ituturo ko yung step-by-step procedure sa aking susunod na video. So, kindly, uh, wait on my next upload.